Nyo eh.
Pindot kasi kayo ng pindot. Patingin nga.
70.
7,000.
7,000.
Oh, pindot ng pindot. Ay, sumama ka na sa ano, lagot ka na niyan.
Hindi man.
Order ka.
Hindi, wala akong order dito. Di man ako, wala man akong load eh.
Tingnan mo doon.
Tara ho, tingnan nyo man dito.
Ano ba in-order mong yan?
Hi guys! Ako nga po pala si Marjorie C. Bernardo, ang Love Ambassadress ng Aldrins Art and Deco. Ngayong araw, pupunta po tayo sa Sitio Mayna para sorpresahin si John Paul para sa kanyang 13th birthday. Pero teka, gusto niyo bang maging updated sa aming videos and infos? Kung oo, i-like and follow niyo na ang page ng Aldrins Art and Deco dahil dito sisiguraduhin de kalidad ang serbisyo sa abot kayang presyo. Kaya ano pong hinihintay niyo? Tara na!
Ano ba yung in-order nyo sa Lazada? Kagabi, order kayo ng order.
Meron po kayong order, sir. Diyan po po nakapangalan. Eh, worth ano po? Mga nasa 7K po yung order niyo eh.
Pindot kasi kayo ng pindot. Patingin nga.
70?
70.
7,000.
7,000.
Oh, pindot ng pindot. Ay, sumama ka na sa ano, lagot ka na niyan.
Hindi man.
Order ka.
Hindi, wala akong order dito. Di man ako, wala man akong load eh.
Tingnan mo doon.
Tara ho, tingnan nyo man dito.
Ano ba in-order mong yan?
Eh, medyo malaki pa naman siya eh. Tingnan mo
Happy birthday! <laughs> Manghiyak.
Ah?
Ayan. So, hello.
Order kasi ng order.
Ayan, no? So, ito yung surprise sa'yo ng mama mo. Ayan, pasensya ka na kung na-prank ka namin. Kamusta ka? Ayan. So, ano masasabi mo? May idea ka ba dito sa surprise natin? Wala. Sigurado ka?
Wala, wala siyang idea.
Wala kang idea. <laughs> Nag-practice ka. Ano masasabi mo sa prank natin? Kinabahan ka?
Gamitan mo yung mic.
Kinabahan ka.
Gamitan mo yung
Ayan. Hello. Ayan, so dahil kinabahan ka, pasensya ka na ano.
Dito, harap ka dito. Harap ka dito. Yan.
Ayan, so ngayon, ito yung Inihandang surprise sa'yo ng mama mo. From abroad pa to, no? Pinasadya niya talaga to para sa'yo. Ayan. So, bukod dito, meron pong inihandang mensahe at song po para sa'yo. Okay? Okay lang ba if papakinggan muna natin bago natin babasahin yung message ng mama mo para sa'yo? Ayan, again, happy, happy birthday, John Paul. Happy 13th birthday! Ayan, wait lang. Ayos ka lang. <laughs> Parang naiiyak pa siya kanina dahil todong kabang ang naramdaman niya dun sa prank natin.
Hindi ba makamove on?
Ina. Ayan, so habang nagpapatugtog tayo, babasahin ko na yung message ng mama mo sa'yo. Okay lang ba yon? Ayan, so dito. Okay. Sabi niya, happy birthday, anak. Pasensya ka na kung eto lang ang way ko para mapasaya ka ngayong kaarawan mo. Kung pwede lang liparin ang langit, gagawin ko makasama lang kayo, anak. Pero alam kong hindi tayo pababayaan ni God. Lahat ng hirap, may kapalit na ginhawa. Dasal lang ng dasal, aral lang ng aral ng mabuti. Dahil soon, magkakasama-sama din tayo. Miss na miss ko na kayo at mahal na mahal ko kayong magkakapatid. Again, happy birthday, kuya. Enjoy your day at sana napasaya ka niya. Ayan. So again, isang malaki at isang masayang, masayang, masayang happy birthday sa inyo, sa'yo, John Paul. Ayan, so blowing up the candle na tayo.
Umiyak siya ang pulo, ah. Umiyak siya, ah.
Ayan, so again, happy birthday, John Paul. Anong masasabi mo naman?
Tito Rod, speaker, labas mo. Tito Rod, speaker, labas mo.
Ano yun?
Yan.
Oh. Tulog!
<laughs>
Yan na, oh. Sabi kayo kay kuya mo, dali, para picture kayo. Sabi kayo. Ayaw niya, ayaw niya. Inggitero yan eh.
Ayan.
Tito Rod, dapat hawakan.
So, make a wish tayo. Anong i-wish mo?
<laughs>
Ayan, sige. You can blow your cake na. Ayan. So, again, happy, happy birthday sa'yo, John Paul.
Fix mo.
Lagay natin sa cake.
At hindi lang yan, syempre, meron ding inihanda ang mother mo na Jollibee for you. Halika, hawakan mo siya.
And,
At ito pa. Ayan, so syempre, kung merong message ang mother mo para sa'yo, ano namang masasabi mo sa sorpresa na inihanda sa'yo ng nanay mo ngayong araw?
yan.
Salamat.
Sige, dito ka. Ito kung halimbawa, ito si mother mo dahil mapapanood niya to. Anong masasabi mo sa kanya?
Thank, thank,
Sige. Anong masasabi niya?
thank you po.
Thank you. Sige, sabihin mo yung message mo. Sabihin mo yung message mo kay mother mo.
Thank you, ma, kasi naghanda ka ng ganito para sa
Ayan. So, thank you very much again. At medyo may emosyon tayo ngayon sa ating sorpresa. Nagustuhan mo ba ang sorpresa ng mother mo sa'yo?
Opo.
Ayan. So, syempre, hindi pa nagtatapos dyan ang sorpresa na inihanda ng nanay mo para sa inyo.
Lola. Wait, message niya.
Pero bago yon, kukunin muna natin kung ano bang masasabi ng kasama nating nagprank ngayong araw. At dito po, dito. Sige.
Ayan.
Ayan. Ito pa rin ang lobo mo. Mother, dito po tayo. Ano pong masasabi ninyo sa sorpresa na inihanda ng anak niyo para sa apo niyo?
Ah, surprise. Ano ba yun? Thank you. Thank you at napasaya mo yung anak mo. Nasurpresa rin ako dahil akala ko wala kang ihahanda sa anak mo. Mag-ingat ka lagi dyan sa abroad. Antayin ka na lang namin pag-uwi mo. Salamat.
Ayan, so maraming maraming salamat po sa mensaheng inihatid ninyo para sa inyong anak all the way from abroad. Pero dahil sa mga maliban sa mga lobo at mga pagkain na yan, meron pa na inihanda ang iyong mama para sa iyo. At syempre, eto na yon. Ayan, merong money siya. Ayan.
Sabi niya, yan.
Sama kami! <laughs> Sa lola mo.
Ayan. <laughs> So, nandiyan na ang money siya. Ano masasabi mo sa buong package at sorpresa na ibinigay sa'yo ng mother mo?
Thank
Masaya ka ba? Okay, so maraming maraming salamat po again. Sa Repisyo, John Paul, happy birthday po.